Okay. Nagkaroon ng opinion ng mga ulama kung pwede bang mag-imam ang lalaking hindi tuli. Ang pananaw ng karamihan sa ulama, tanggap ang sala, pwede mag-imam, pero meron sa mga scholar ang hindi tanggap ang kanyang pag-imam kasi nga hindi pa daw tuli. So, yan ang opinion ng ating mga ulama at ang correct ay tanggap po ang kanyang ang, ang tanggap po ang kanyang sala at tanggap po ang kanyang pag-iimam kahit hindi po tuli. Pero ang tanong, siyempre ang lalaki tinutuli talaga at obligado yan sa kalalakihan. Ang tanong, ang babae. Ang babae tinutuli din ba? Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nabanggit niya sa hadith na sabi niya, ida masal khitanu bil khitan. Ida masal khitanu bil khitan. Sino po yung mga nurse dito? Sa hospital nagtatrabaho. Okay, so ibig sabihin normal na to sa inyo ng mga topic, no? Okay, okay lang ba yung ano? Uh, topic natin, ha? Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ida masal khitanu bil khitan. Pag nagdikitan o nagsalubong na ang tinuli sa tinuli. Ibig sabihin, tinawag din ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa babae na tinutuli din po sila dito sa hadith na to. Pero ang pananaw po ng ating mga ulama at pinakamalapit po sa tama na at uh, rajih, pinakamalapit po sa katotohanan na pananaw ng mga ulama, ang pagtutuli po sa babae is sunna lang po at hindi po obligado. Voluntaryo lang po ito sa kanila. Dahil si Ummu Salama, di ako nagkakamali, isa sa mga asawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang tagatuli ng babae sa Madina. Kaya lang, ilan sa mga ulama, sabi nila ang hadith na ito is daif, hindi siya authentic. Sabi ng ating, ilan sa ating mga ulama. Okay. So una na sunnah al-fitra is pagtutuli. Mayroon bang edad na kailangan matuli na ang lalaki? Wala pong nabanggit na dalil kung ilang taon na dapat na matuli ang ang lalaki. Ako hindi ako nagkakamali ha. Si Ibrahim alayhi salam, tinuli siya sa edad na eighty. eighty years old na po siya. Yes. So, ibig sabihin walang dalil. Kaya ang pinakamainam, bago pa maging ganap na binata ang lalaki dapat ay matuli na po. Okay. Tapos na tayo dito. Kabilang sa kadalisayan po kasi yan at mag maglilinis po sa, sa special po sa lalaki ay ang pagtutuli po. Okay.